Ano pong nangyari kay Carlos Agassi? Bakit nawala siya sa showbiz? Wala lang pong magandang offer. Puro kawasusan na, mga Viva Max, puro kontrabida, nasa bababa ng bayad. Or pag maganda yung bayad, ang dami kong ginawa, and then pag pinalabas, in-edit out, gagamitin ang pangalan ko sa promo. Masyado na tayong matanda para sa mga ganong galawan. Kailangan maganda yung bayad, maganda yung role para sulit yung oras, biyahe and everything. Kasi sinasamahan din ako ni Mrs. Hindi nyo kami paghiwalay ni Mrs. Lagi kami magkasama sa lahat. So, ganun lang yun. Pag siya may work, o ako may work, kasama kami. Ayun, nag-aantay lang ako. Nag-aantay lang siya. Ganun lang yun. So, walang magandang offer. I mean, pag may maganda, gagawin natin. Yan naman yung pinaka-talent ko simula 16 years old hanggang ngayon. Acting, hosting, performing, concerts, shows. Kasi binabara tayo eh. Kahit international, ang dami nag-inquire. Tanda-tanda ako na, ilalagay niyo ako sa economy. Diba, dapat business class. Is that naka-hotel, hindi yung kasama ko kayo sa bayan. Yun. Tama kayo, mali ako na do works for you. Happy healthy.